Magandang araw, mga KaLNAN. Ang unang talakayin natin ngayon ay kasaysayan kung paano nabuo ang mundo at buhay na naninirahan dito. Ang mundo ay umunlad mula sa mga magulong simula nito sa panahon ng pagbuo ng solar system sa isang kaaya-aya at masigasig na nagtutustos ng buhay na planeta. Tulad ng panloob na bahagi ng solar system cooled, maliit na bagay na tinatawag na planetesimals na nabuo. Ang mga bagay na ito ay nagbanggaan sa isa't isa at lumaki sa mga protoplanet. Ang isa sa mga protoplanet na ito ay lumaki upang maging lupa. Ipinahihiwatig ng mga kalkulasyon na ang punong layuhan ng Earth, ang core, mantle at crust, ay nabuo sa loob ng 20 milyong taon ng pormasyon ng planeta. Ang pinakamaagang atmospera na binubuo ng hydrogen at helium ay nawala at pinalitan ng isang atmospera na nabuo ng mga bulkan na pinangungunahan ng singaw ng tubig na may mga pantulong na halaga ng carbon dioxide, carbon monoxide, sulfur dioxide, sulfur, chlorine, nitrogen, argon, hydrogen, at walang oxygen. Ang singaw ng tubig na naipon sa kapaligiran at naging ulan habang pinalamig ang temperatura. Nakuha nito ang singaw ng tubig at natutunaw na gas tulad ng carbon dioxide mula sa kapaligiran. Ang solidong lupa ay nagbabago mula sa primitive crust ng Hadean at maagang Archean eons sa isa na marami sa mga katangian ng modernong crust sa pagtatapos ng Archean. Ang kaibahan sa densities sa pagitan ng continental at oceanic crust pinahihintulutang tubig upang makaipon sa mga rehiyon na tinatawag naman ngayon na mga basin karagatan. Ang pinakalumang marine sedimentary records ay nagpapahiwatig na ang mga karagatan at sa makatuwid ang hydrologic cycle ay nagmula ng mga 4 na bilyong taon na ang nakakaraan.